Ganyan lang kalalaki.
Bumili kami dito ng gulay, mga guys. Ayan, magsisigang po kami. Ngayon, hanap kami ng baboy.
Ay, meron. Diyan na sa unahan. Ayun oh. Dito, mura dito ata kaya na eh.
Maghanap kami ng ano, pangsigang. Doon, papunta roon, meron doon si ano.
Ayun oh, meron dyan oh.
Hindi, mahal dyan, kay tatang, mahal dyan. Pagkabili na ako dyan. Doon, sa dinaanan natin doon.
Ayun oh, baboy, liempo. Alagang ano, alagang 100.
Doon nga.
Ay, konti lang yan oh. Ba?
Hihiwain naman yun.
Gumpo rin to. Ay, apartment. Apartment. Kano kaya ito?
Si Dodong, hindi pa ako natao, no? <laughs> Dito po kami sa Talipapa. Bili lang po kami ng pangsigang.
Anong bibili mo?
Ito pong simbahan sa Malibay. Ito yung bagong tayo. Katapat ng simbahan.
Ano oras na ba pa?
11 mahigit na.
11 na?
Oo. Lulutuin pa yan. Dahil mana siya man yung relo yan dong. Diyan oh.
Ha?
Paano nung kamay na relo yun oh, sa kabila.
Alin?
Relo magpa-putol dun oh. Hindi mo alam? Sa unahan na yun oh, yun oh.
Oo, kilala ko yan si ano.
Ayan oh. Gilid mo na sa kanya oh.
Diyan yung ano, liempo. Ako na, bibili ako. Lalakarin ko lang yung dalawang gilid oh. Hanggang 150, para marami. Baka mandar to ah. Ano pa, tignan mo to.
Paano nga, Noy? Sa kamay.
Ano yan?
Dito.
Anong gagawin?
Bawasan. <laughs>
Sukat mo.
Yung magkano battery ng ano ya?
Nang?
Relo.
Depende.
Para dito yun.
Tapat lang to ng bakery nito, makikita niyo.
130 na lang. Original yun.
130. May bracelet kaya yung garter? Magkano naman?
Gusto niyo bumili ng battery ng relo at magpagawa dito lang po sa kay Don Gius Mang.
Okay na?
Yan po. Marami po siya dito. Mga kapili ko kayo kung anong gusto niyo bracelet.
Ang laki ng hiwa ni Kuya, lilitan ko pa nga ito.
Bracelet ng relo, pwede kayo dito mamili. Ito, tapat lang to ng ano. Madali niyo ito mahanap. Ilang piraso yan nung hiwa?
Lilitan ko pa yun, lalaki ng hiwa niya.
Hindi, ibig sabihin, dalawang piraso ba yan? Limpo yan?
Oo, dalawa.
Magkano yung dalawa?
150. 151 nga eh.
Dollars na talagang bilihin ngayon.
Dalawang haba yan eh.
Sagad na to ah.
Kaya,
Hindi ko makalimutan sa sinabi niya eh.
tanggalin mo mga balat yan.
Okay na to?
Oo, sagad na rin yun.
Thank you.
Oh. Baligtad ba?
Oh, ganyan yun.
Baligtad.
Tama yan, ayun oh.
Saan luwag? Ba, binunot mo dyan eh.
Ayoko. Okay na po kami mga guys. Nakabili na kami ng
Lakas na ito, Hamsa.
pangsigang. Di ba mahulog yan?
Laki niya, yung maliit lang. Dati yung malaking kaldero to, yung sinaingan na malaki. Dahil mo sa bawo, paano ko.
Nakalimutan ko na eh. Pero di ba meron yun?
Pasok yan. Kaya naman dito, papasok lang.
Sinibos yun. Yan. Kilala ko yun. Ang ganda ng ano niya, no? Yung sakyan niya ngayon, pinalitan na niya.
Ano yan? Fortuner lang yan na bilhin.
Di ba yung dati yung sakyan niya iba? Ngayon, iba na yung sakyan niya ngayon.
Fortuner yan. Panalo ata yan eh. Dahil sa ano, wala ka pwede.
Oh, kamag-anak niya yun.
Uy, yan.
Eh, oo.
175.
Ito yung plaza ng Malibay, 7-Eleven. Yung ngayon hindi na siyang mini stop ngayon, iba na ngayon ang pangalan ngayon. Apilo tulay, diretso po yan. Maricaban po, papunta ho doon. Ito yung papunta ng ano, papunta ng Escaño. Dadaan po tayo sa headquarters po mga guys. So, makita nyo nakaparada po rito mga guys. Kaya medyo may kasikipan ng daan dito sa paikot ng plaza. Ayan o. Ayan o, ang dami nakaparada rito.
Ano lubak to? Ayun, tinabunan ng ano, lupa kanina.
Ito yung gawa ng Manila do, tingnan nyo. Ha? Iniwan lang ng parang bula.
Nakakatakot na yun ah. <laughs>
Galing ng bata no, marunong na gano'n no, magtanong. <laughs>
Mga labor, addict din eh. Mga batak eh.
Ito yung ano, extension ng Apilo. Papasok po ng ano to, Marcela Elementary School. Tapos sa kanan tayo is Escaño.
Grabe ang taas na ito.
Op. Ito po yung, ito na po yung papunta ng Escaño.
Bibili ka ngayon, di ba pa?
Wala.
Ha?
Hindi.
Hindi.
Oh, hindi boy.
Papainom pala mamaya ito kay ano, si ano, birthday niya ngayon, di ba?
Oo.
Kaya daan ako pupulutan na natin, iluluto. Kakaihaw.
Sila, ano eh, biyaya niya eh.
Dan ka Toto, bilhin sigarilyo.
Dagdagan mo ito pa. Pa. Napaload ako. Kulang 13 ito eh.
Ano? Hanggang dito na po ang ating video, mga guys.
Kaya paload. Ano, go 59.